How sad, hindi kasya. <clears throat> Navy blue. Try lang natin. Hello, hello! Good day mga sisi! Dito tayo sa Tondo Church. Magsisimba muna kami mga sis. Tapos, gala tayo. Siyempre, kasama si Lolo Hari nyo. Hindi pwedeng mawala yan mga sisi. Pasok muna kami sa loob. And magsisimba lang kami saglit, magdadasal. And magpapasalamat syempre. Mga sis, tapos na tayo magsimba. Ngayon dito kasi sa Ylaya, meron dito mga nakatagong mga ukayan. Mag-uukay-ukay muna tayo saglit kung may makikita tayo. Wait lang, may dumadaan pa sa sasakyan. Tara na. Di ba magtitingin? Oh wait lang, dito lang daw muna.
Mga jumper.
Sa paway na to mga sis, merong mga ayan, may mga ukayan dito. Straight lang yan, tapos dun din sa kabila. Bali, hahanap ako ng mga shorts ngayon. Ewan ko si Lolo Hari nyo kung may mapipili. Dito maraming pants. Shorts kasi ang hanap ko mga sis. Pinantaterno ko sa mga top natin. Diba? Ay, ayan no. Tago nga lang. Pero kung masipag kayo, di ba magkalkal? Ay, ito may mga shorts ko. Tignan natin kung may makikita tayo. Dito iba-iba na. Assorted na ata sila dito. Doon si Lolo Hari nyo. Andito ako sa loob. Titingin muna ako mga sis. Kung may makikita tayong shorts na maganda. <laughs> May nakita si Lolo. Saan dyan? Pakita mo. May skirt. Tingnan natin. May nakitang skirt si Lolo Hari niyo. Ang ganda oh. Pero kung gagawin natin yung pampasok, parang sobrang bongga naman yung ating pampasok. Ay, ang gaganda dito mga sis oh. Pag sa ukay-ukay kasi, dapat marunong kayong magkalkal. Ito maganda din no. Yung mga tela nila, ang gaganda mga sis. Parang galing pa ata itong mga ibang bansa. Pero ang hanap natin is mga short. May nakita ko mga sis. Ito isa. Ayan, navy blue. Try lang natin kung maganda siya yung fitting sa akin. 35 daw ang isa. Sukat ko muna kung kakasya tsaka kung bagay. Isa lang yung nagkasya mga sis, yung kulay green. Maganda naman siya. Tayin lang natin sa Lolo Hari nyo namimili pa.
Siya na kumuha, <laughs> mga sis. Sukat mo. Ayan, dagdag pampasok niya yan mga sis. Lipat tayo dun mamaya mga sis sa kabila. Kasi diretso niyan, puro mga ukayan yan. Try natin, baka may makita tayo dong maganda. Ang dami dito mga sis, oh. Ang dami namimili. Lumipat na kami ng ano, ng stall, tindahan, kasi wala na kami mapili doon. Dito titingin ako ulit kung may mahanap tayo. Ayoko naman na masyadong maong. Sa Lolo Hari nyo wala pa namili. Tingin ka muna dyan. Titingin lang ako dito. Wala masyadong magaganda mga sisi. Meron talagang time na ano, pag nag-uukay kami, meron kami agad nakikita magaganda. Pero ngayon, parang malas-malas ata tayo. Pangatlong tindahan na to. And wala pa rin kami gana nakikita. Sa Lolo Hari nyo, wala din siya napipili. May time talaga na paghawak mo, meron ka na agad makikita maganda. Oh, tulad niyan, di ba? Isang hawi ko lang, meron na ako agad nakita. Maganda yung print niya. Pero hindi ko sure kung kakasya sa akin. Follow me.
Sakto na nga yan dito. Oo.
Ay, sukatin natin yung dalawa. 35, 20 pesos. Sukatin ko lang. Kakasya sa akin. Okay na. Hindi ko kinuha kasi maluwag yung isa tapos yung isa wala palang botones. Sayang, ganda pa naman nilang dalawa. Tingin pa tayo. Dito mga sis, marami pa oh. Diba? Kalkalin lang natin to lahat kung may makikita pa tayo. Hanggang dulo yan eh. Dito, tingin tayo. Ay, galing na tayo dyan, di ba?
Hindi, di niyo sabi.
Maski si Lolo Hari yung mga <laughs> sisi kanina pa yun, wala din siyang mapili. Oh. Wala siyang magustuhan. Ewan ko, wala kami makitang maganda today. O baka hindi lang namin gusto yung mga ano, nakalabas ngayon. Dito ang daming pants. May mga jacket din sila dyan mga sis. Oh, diba? Yan lang maano sa ukay-ukay kasi. Kailangan masipag kang magkalkal. Oh, diba? Isa-isahin mo talaga. Meron pa dito si nanay. Ang dami din nag-uukay dito mga sis. Ang dami din tao. <laughs> May nakita siya mga sisi kasi hindi niya kasya. Maliit. Ang ganda pa naman sana. Reversible jacket. How sad, hindi kasya. <laughs> Wow. Ang ganda, diba? Nude siya oh. Tignan niyo. Sige, try mo pa ulit. Baka magkasya yan. Ha? Kasya ba?